Sapagkat ang utos ay tanglaw, at ang kautusan ay liwanag, at ang mga saway na turo ay daan ng buhay. Isa pong masaya at masiglang pagbati sa lahat po ng nakaantabay sa palatuntunang ito ng Iglesia Ni Cristo, Daan ng Buhay. Ito po ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval. Halos lahat po ng tao ay naglalayon na mapabuti ang kanyang buhay. Ito po ang iniisip at pinaglalaanan ng panahon ng mga nagsisipag-aral para sa kanilang kinabukasan. Ito rin po ang layunin ng tao sa kanyang paghahanap buhay. Kaya pinipili niya ang mga gawain na kanyang inaakala na makabubuti sa buhay niya. Subalit, sapat na kaya ang mga ginagawang ito ng tao para po siya ay mapabuti? Kung nakapag-aral na ba at nakatapos po ang isang tao, naging marunong o kaya ay naging mayaman, sagana sa lahat, ay naisiguro na niyang mapapabuti ang kanyang buhay? Ano po ang dapat malaman ng tao para makamit niya ang kanyang minimithi na madulutan ng kabutihan ang kanyang buhay? Ano po ang pinakamahalagang malaman ng tao tungkol sa kanyang sarili? Babasahin natin dito po sa aklat ng Ecclesiastes sa 6:12. Sino ang nakaalam kung ano ang mabuti sa taong nabubuhay sa maikling panahon at pagkatapos ay mawawalang tulad ng anino? Sino ang makapagsasabi sa tao kung ano ang mangyayari pagkamatay niya? Ito po ang pinakamahalagang malaman ng tao tungkol sa kanyang sarili. Kung ano po ang mabuti sa kanya. Kaya nga ayon po sa ating binasa, sana napansin ninyo, sino ang nakaalam kung ano ang mabuti sa taong nabubuhay? E nalalaman po ba ng tao kung ano ang mabuti para sa kanya samantalang siya ay nabubuhay? Hindi po. Ganito po ang ipinahayag mismo ng Panginoon Diyos sa aklat po ng Jeremias sa 7 o 29:10 hanggang 11. Ito pa ang sabi ni Yahweh, "Ako lamang ang nakaalam ng mga panukalang inihahanda ko para sa ikabubuti ninyo at para dulutan kayo ng pag-asa sa hinaharap." Sino po ang tanging nakaalam ng makabubuti at ikabubuti ng tao?
Ang sagot po mismo ng Panginoon Diyos, ako lamang ang nakaalam ng mga panukalang inihahanda ko para sa ikabubuti ninyo. Hindi lang yon. At para dulutan kayo ng pag-asa sa hinaharap. O tinatanong po namin kayo, mga kaibigan namin, ganito na po ba ang pagkakilala natin sa Panginoon Diyos? Sinasampalatayanan po ba natin na ang tanging nakaalam ng mabuti para sa atin ay ang ating Panginoon Diyos? Kung ito po ang ating pananalig at pananampalataya, sumangguni tayo, inulit po namin, sumangguni tayo sa Panginoon Diyos sa pamamagitan po ng kanyang mga salita o aral na nakasulat po sa Biblia. E bakit po ang Panginoon Diyos ang tanging nakaalam ng ating ikabubuti? O basahin natin. Ang nilalaman po ng aklat ng mga awit sa 139:13 at 16. Ang anumang aking sangkap, ikaw, O Diyos, ang lumikha. Sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. Ako'y iyong nakita na, hindi pa man sumisilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay, pagkat ito'y nakatitik sa aklat mo na talaan. Matagal nang balangkas mong ikaw lamang ang may alam. Bakit po ang Panginoon Diyos lamang ang nakaalam ng mabuti para sa atin, sa tao? Dahil siya po, ang Panginoon Diyos, ang lumikha sa atin. Ano po ang nababatid niya tungkol sa ating buhay? Ang sabi po sa talata ng Biblia, batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay. Isipin po natin itong mabuti. Kahit gaano pa karunong at katalino ang sino man sa atin, ngunit wala tayong kakayahan para tiyakin kung hanggang kailan ang haba ng ating buhay at kung ano po ang tunay na makabubuti sa atin. Kaya ang sabi po sa talata ng Biblia, matagal nang balangkas mong ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang ang may alam. Eh hindi po ito katakataka. Dahil ang Panginoon Diyos po ang may hawak ng ating buhay.
Kaya nga yung buhay natin sa ibang talata ng Biblia, ang banggit po, hiram na buhay. Hiram lang natin eh. Ang Diyos ang nagkaloob. Kaya ano pa po ang katunayan na ang Diyos lang ang nakaalam ng makabubuti sa tao, maging ang haba ng kanyang buhay? Basahin natin sa Jeremias sa 10:23. Nalalaman ko po, Panginoon, na walang taong may hawak ng sarili niyang buhay at walang makatitiyak ng kanyang sasapitin. May kapangyarihan po ba tayo sa taglay nating buhay? Ang sabi po sa talata ng Biblia, walang taong may hawak ng sarili niyang buhay. Eh baka naman po matiyak natin kung ano ang ating magiging kapalaran. Hindi rin po. Sapagkat ayon sa talata ng Biblia, walang makatitiyak ng kanyang sasapitin. Sa makatuwid, wala po sa kapasidad ng tao ang tunay na makabubuti sa kanyang buhay. Kaya ano po ang sinasabi ng Panginoon Diyos sa mga taong nanghahawak sa karunungan ng tao, sa lakas at kayamanan? Pakinggan ninyo, babasahin natin sa Jeremias sa 9:23 hanggang 24. Sinasabi ni Yahweh, huwag ipaghambog ng pantas ang kanyang karunungan o ng malakas ang lakas na taglay niya, ni nang mariwasa ang kanyang kayamanan. Kung may ibig magmalaki, ang ipagmalaki niya'y ang pagkakilala at pagkaunawa sa akin, sapagkat ako, si Yahweh, ang gumagawa ng kabutihan, katarungan at katwiran sa sanglibutan. Ito ang mga bagay na ibig ko, akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Mga kaibigan po namin, hindi po masama na ang tao ay maging marunong o kaya ay magkaroon ng kapangyarihan o kaya ay mga kayamanan, kayamanang material. Ngunit ano po ang sinasabi ng Panginoon Diyos kung nagtataglay man tayo ng mga ito? Ang sabi po ng Panginoon Diyos mismo, huwag ipaghambog ng pantas ang kanyang karunungan o ng malakas ang lakas na taglay niya, ni nang mariwasa ang kanyang kayamanan.
Ialin po ang sinasabi ng Panginoon Diyos na higit na mahalaga at maaaring maipagmalaki ng sino man sa atin. Ang sabi po ng Panginoon Diyos, ang ipagmalaki niya'y ang pagkakilala at pagkaunawa sa akin, sapagkat akong si Yahweh, ang Panginoon, ang gumagawa ng kabutihan, katarungan, katuwiran sa sanglibutan. Hindi lang yon, ang sabi pa po ng Panginoon Diyos, ito ang mga bagay na ibig ko. Kaya, kahit pa po tayo ay naging marunong, o kaya naging mayaman, o may kapangyarihan, kilalanin po natin na ang Panginoong Diyos ang pinaka mabuti sa ating buhay at may pinakamabuting magagawa para po sa ating kapakanan. Ano po ang katunayan na wala sa kapasidad ng tao ang ikabubuti ng kanyang buhay? Eto, isipin po ninyong mabuti. Ngayon, higit po sa lahat ng panahon, ay napakaunlad ng karunungan ng tao. Napakalaki po ng isinulong ng teknolohiya. Eh hindi po ba't ngayon lalong maraming digmaan at kaguluhan sa iba't ibang panig po ng daigdig? Hindi po ba't sa halip na maampat ay lalo pang lumulubha ang kahirapan sa pamumuhay at ang pagkakagutom sa iba't ibang panig po ng daigdig? Hindi po ba't maraming mabibigat na uri ng sakit o mabibigat na karamdaman ngayon na hindi kayang lunasan ng karunungan ng mga tao sa sanglibutan? Hindi po ba't ngayon lalong dumami ang mga ligalig, kabalisahan, at iba't ibang uri ng kadalamhati ang nagdudulot sa buhay ng tao? Kaya, sa lahat po ng mga sumusubaybay sa amin, makatuwiran lamang, kilalanin po natin na ang may pinaka mabuting magagawa para sa atin ay ang Panginoon Diyos. Ano po ang ipinagagawa ng Panginoon Diyos na itinuro ng ating Panginoon Kristo upang ang tao, sino man sa atin, ay mapabuti at hindi mabalisa sa buhay na ito? Ang babasahin natin ay pahayag po ng Panginoon Kristo sa Mateo sa 6:31 At 33. Kaya huwag kayong mga balisa na mangagsabi, ano ang aming kakanin? O ano ang aming iinumin? O ano ang aming daramtin? Datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Ano po ang karaniwan at laging ikinababalisa ng tao sa mundong ito? Ang kanyang kakanin, iinumin, daramtin, tahanan at iba pa. Ito nga po ang sinasabi ng marami na prime necessities of life. Subalit ano po ang dapat munang gawin ng tao sa halip na ikabalisa ang kanyang ikabubuhay? Ang sabi po ng ating Panginoon Kristo, hanapin muna, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. E kapag ka po sinabing muna, katumbas ng unahin. E paano naman po yung mga pangangailangan natin sa buhay na ito? Ang sabi ng Panginoon Kristo, ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Idaragdag na lamang po sa atin ang lahat ng ating pangangailangan kung hahanapin muna natin ang kanyang kaharian at katwiran. Alin po ang kahariang ipinahahanap muna ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoon Kristo at bakit po napakahalaga nito? May tugon si Apostol Pablo sa kanyang sulat sa Kolosas 1:12 hanggang 14 na nagpapasalamat sa Ama na nagpaging dapat sa atin upang makabahagi sa mana ng mga banal sa kaliwanagan, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig, na siyang kinaroroonan ng ating katubusan, na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Alin po ang kahariang ipinahahanap muna ng Panginoon Diyos sa tao? Ito po ang kaharian ng kanyang anak na si Kristo. Alin yun? Ayon po kay Apostol Pablo, na siyang kinaroroonan ng ating katubusan.
E alin po ba ang pinatutunayan ng mga apostol na kinaroroonan ng katubusan o tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo? Babasahin natin. Muli ay Biblia. Isang salin po ng Biblia, Holy Bible from the Ancient Eastern Text, George M. Lamsa's Translation, Acts 20:28, Gawa 20:28, ililiwat din po natin sa wikang Pilipino. Take heed, therefore, to yourselves and to all the flock. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan, over which the Holy Spirit has appointed you overseers. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala to feed the Church of Christ, which He has purchased with His blood, upang pakanin ang Iglesia ni Kristo na binili niya o tinubos niya ng kanyang dugo. Alin po ang binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoon Kristo? Ito po ang Iglesia ni Kristo. Kaya ang paghanap sa tunay na iglesia, sa Iglesia ni Kristo, ang nais po ng Panginoon Diyos na ipagpauna ng tao sa kanyang buhay. Mga kaibigan po namin, bagaman kailangan po ng tao ang mga bagay na material sa buhay na ito, gayunmay, higit na dapat niyang unahin ang Iglesia ni Cristo. Ano po ang kapakanan ng Iglesia sa buhay ng tao? Kaya ito ang marapat nating unahin. Ang babasahin natin ay pahayag ng ating Panginoon Kristo sa aklat po ng Mateo 16:18. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Sa talatang ito ay may binabanggit po ang ating Panginoon Kristo na iglesia na kanyang itinayo. Isa lang yon. At tinawag niya ito na aking iglesia. At tinawag naman po ito ng mga apostol, binasa natin kanina, Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Ano po ang kapakanan at kahalagahan ng iglesia sa buhay ng tao? Ang sabi po ng ating Panginoon Kristo, hindi makapananaig sa kanya, sa iglesia na kanyang itinayo, kahit ang kapangyarihan ng kamatayan.
Eh baka itanong po niyo sa amin ganito, nangangahulugan ba na hindi na mamamatay ang taong nasa Iglesia ni Cristo? Eh hindi po. Kundi bagaman mamatay, gayon may ililigtas at aagawin siya ng Diyos sa kamatayan. Basahin po natin ang patotoo ng Biblia sa aklat po ng mga awit sa 49:15. Ngunit ako'y ililigtas, hindi ako babayaan. Aagawin ako ng Diyos sa kamay ng kamatayan. Mga kaibigan, mga magulang at maging sa mga kabataan, hindi ba't ito ang pinakamabuti sa tao? Kahit gaano kayaman, isipin niyong mabuti, kahit gaano karunong, at may taglay na kapangyarihan ng sino mang tao, subalit wala siyang kakayahan na pigilin ang pagdating ng kanyang kamatayan. Ang totoo, hindi rin po niya alam kung kailan ito darating sa kanya. Kaya sa ganitong kahabag-habag na kalagayan, sino po ang mga taong tunay na mapalad? Sagot, ang mga kaanib sa tunay na iglesia o kaanib sa Iglesia ni Cristo. Bakit po? Dahil gaano man kahamak at itinuturing man tayo ng iba na walang halaga sa lipunan, mamatay man tayo, gayon may, muli tayong bubuhayin ng Panginoon Diyos at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Kaya ang mga kaanib po sa tunay na relihiyon, mga kaibigan namin, hindi po takot sa kamatayan o pagkalagot ng hininga. Sapagkat alam nila na mayroong nakalaang buhay na walang hanggan pagdating po ng takdang panahon. Natuto na magtiwala, manalig sa Diyos, sapagkat alam ng mga kaanib sa tunay na relihiyon na ang Panginoon Diyos ang tunay na nakakaalam ng makabubuti sa tao. Yayamang ang Diyos ang nakakaalam ng tunay na makabubuti sa tao. Ano po ang ipinapayo sa atin ng mga salita ng Panginoon Diyos? Basahin po natin ang ilan pang nalalabing mga talata sa ating pag-aaral sa episode na ito. Dito po sa Aklat ng Job, sa 22, 25 hanggang 28.
Ang ituring mong yaman ay ang makapangyarihan at itulad din sa pilak na mahalagang kayamanan. Kung ito'y magawa mo, malalapit ka sa Diyos, nakataas ang noo mo at may lakas ka ng loob. Ang iyong dalangin ay kanya ng diringgin at ang naging panata mo'y iyo namang tutuparin. Lagi kang magtatagumpay sa iyong adhikain at magiging maningning ang iyong landasin. Ano po ang sinasabi ng Panginoon Diyos sa atin upang tayo ay mapabuti at magkaroon ng magandang kapalaran? Ang sabi po, ang ituring mong yaman ay ang makapangyarihan. Eh sino po ba ang tinutukoy sa talatang ito na makapangyarihan? Ang Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat. Gaano po kahalaga kapag ka ang Panginoon Diyos ang itinuring nating yaman? Ayon sa talata, kung ito'y magawa mo, malalapit ka sa Diyos. Ano po ang kapalaran ng taong nalapit sa Panginoon Diyos? Malinaw ang ating binasa. Ang iyong dalangin ay kanya ng diringgin. Ano po ang tinitiyak? Sa taong pinakikinggan ng Panginoon Diyos ang kanyang mga panalangin sapagkat ang Diyos ang itinuring niyang kayamanan o pinakamahalaga sa kanyang buhay. Ayon sa ating binasa, lagi kang magtatagumpay sa iyong adhikain. Kung gayon, sa lahat po ng mga sumusubaybay sa amin, mga magulang, mga kabataan, hindi tayo magkukulang at walang darating na kabiguan sa ating buhay kapag ang naging yaman natin ay ang ating Panginoon Diyos. Nasa atin na po ang lahat ng ating kailangan. Kaya kung pinagsasakitan natin na magtamo tayo ng mga bagay na material, lalong pagsikapan nating matamo at mapasa atin ang ating Panginoon Diyos. Gawin po natin ang mga bagay na lalong makapaglalapit sa atin, sa Kanya, sapagkat Siya ang tanging nakaaaalam ng tunay o totoo na makabubuti sa ating buhay. Hindi lamang sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating para tayo ay magkamit ng buhay na walang hanggan.
Umaasa po kami na ang palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo, Daan ng Buhay, ay nakatutulong sa mga nagsusuri para makilala po ninyo gaano kahalaga ang pananalig at pagtitiwala sa mga aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia. Sa mga hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo, kami po ay hindi nagsasawa na anyayahan kayo na magtungo po kayo sa pinakamalapit na gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo at maaari po kayo makipag-usap, magtanong sa mga ministro na naka-assign doon sa nasabing gusaling sambahan. At kung kayo meron namang mga na-miss o hindi napanood na episode nitong Daan ng Buhay, maaari niyo pong balikan doon sa aming official YouTube channel sa Iglesia ni Cristo Evangelical Mission. Mag-subscribe na rin po kayo para kayo ay ma-notify pagka kami ay merong new upload na video nitong Daan ng Buhay. Maraming salamat po sa inyong buong tiyagang pagsubaybay. Muli po, ito ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval.